Ang nilalaman ng ating video.
Cosa? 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 Back here again. And we'll take a look.
Mula sa multo sa aparador, anghel sa concert at mosque, aswang sa haunted house hanggang sa aswang sa bubong, naririto ang sampung video na siguradong hindi magpapatulog sa iyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang wardrobe ritual ay sinasabing isa sa pinakadelikado at nakakatakot na paranormal game. Habang nagawa at nakumpleto na ng dalawang paranormal expert na ito ang kinakailangan para sa nasabing paranormal ritual na ito, ay higit pa pala sa inaasahan ang nakakakilabot na mangyayari sa kanila.
Cosa? Cosa? Cosa?
Apri la porta! Cosa devo fare? Devo accendere il camino!
Riaccendilo, riaccendilo, riaccendilo.
Io! Ti prego, apri! Ti prego, apri!
Makikita na may bigla na lamang humatak sa balikat ng babaeng ito. Makikita sa video na pagkatapos nitong buksan ng posporo, ay bigla na lamang may humatak sa kanyang balikat dahilan upang magsisigaw sa takot ang babaeng ito. Masasabing successful ang kanilang ritual na ginawa, ngunit ang tanong ngayon ay paano nila pababalikin o paaalisin ang nasabing nilalang na iyon sa loob ng aparador. Ang video namang ito na nagtrending sa internet na unang inupload sa TikTok, na kung saan ay makikita na planong takutin ng babaeng ito ang kanyang kapatid habang ito ay nasa loob ng kwarto. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, na sa halip na ang kapatid niya ang matatakot, ay siya pala ang matatakot sa isang itim na nilalang na kanilang makikita. Panoorin ninyong mabuti.
Hey, Jared. Hey, Jared.
Panoorin ang paglabas ng itim na nilalang.
What are you doing? <laughs> Got you. Got you. Go, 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 go.
Oh my Danny, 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 Danny. What? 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 Literally, someone just ran in here, I think. Someone just ran in here.
Makikita sa video ang pagtakbo ng itim na nilalang malapit sa hagdanan ng nasabing bahay. May nagsasabing isa itong intruder na nakapasok ng bahay, may nagsasabi din na isa itong paranormal na pangyayari. Kayo, ano ang masasabi nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinion sa comment section sa ibaba. Ang larawan namang ito ay kuha ng isang pastor sa isang rock concert. Makikita sa larawan na ito na habang nagpe-perform ang isang Christian rock group, ay bigla na lamang may nakuhanan ng litrato ang pastor na ito ng isang figure ng anghel na animoy nag-aapoy sa liwanag sa stage kasama ang mga grupo ng band sa litrato. Ayon sa pastor, kinuha na niya ng litrato ang grupo na nagko-concert dalawang araw bago ang Pasko. Ang larawan na ito ay lumabas habang kinakanta ng grupo ang kanta na may lyrics na Jesus take all of me, I run to you, I run to you, I lay everything at your feet, let my life be yours. Matapos makuha na ng pastor na ito ang nasabing larawan ay agad nitong ipinakita sa band ang nasabing litrato at agad naman itong ipinost sa Facebook. Something supernatural took place in Cedar Falls today. As hundreds of men repented of sin in their lives, a man in attendance took two pictures. Both had an angel on them. As the worship band said, Jesus take all of me, God sent a miraculous sign to confirm what he was doing. Sa scripture ay sinasabi ang paglabas ng isang angel na parang isang nagliliyab na apoy, nakagaya at makikita sa litrato na nakuhanan ng pastor na ito sa stage. Kayo, ano sa palagay nyo, totoo bang anghel ang nakuhanan ng pastor na ito sa stage? Ilagay lamang ang inyong opinion sa comment section sa ibaba. Sa isang video naman na ito, nakahalintulad sa nauna nating video, na kung saan ay makikita sa video na ito ang pinaniniwalaang anghel na nasa loob ng isang moske. Makikita sa video na habang kinukuhanan ng kamera ang loob ng nasabing moske ay makukuhanan nito ang isang animoy nagliliyab at nagniningning na anghel na nakaluhod sa loob ng moskeng ito. Kayo, ano ang inyong komento hinggil sa majestic na pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa ibaba. Ang grupo naman ng YouTuber na ito, habang nililibot ang isang abandonadong car park na ito, na pinaniniwala ang isang haunted place, ay bigla na lamang may mangyayaring nakakakilabot ang magaganap habang naglilibot sila sa nasabing lugar.
Look at that, look. It's been abandoned for years.
Sinasabing inabandona pansamantala ang nasabing car park. Makikita sa video ang nakakatakot na design at taas ng car park na ito.
Habang natapos na nila ang paglilibot sa nasabing lugar, nang papaalis na sila, ay ito ang susunod na mangyayari.
Ale zdjęcia nocne też będziemy robić, nie? Co ty robisz? Co? Co?
Matapos makita ng isang member nila ang isang kakaibang nilalang na malapit sa yellow sign na ito, na hindi naman pinaniwalaan ng isa pa nilang member ay nagdesisyon ito na tingnan muli ang sinasabing nakita sa may yellow sign.
Jak to nie wiem?
Makikita sa video ang bigla na lamang pagtakbo ng grupo ng YouTuber na ito dala ng takot nito sa kanilang nakita sa isang silid na malapit sa yellow sign. Sinasabing isang tao lamang ang kanilang nakita sa nasabing lugar. Kayo, ano ang masasabi nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa ibaba. Ang video namang ito na nag-viral sa internet, na kung saan habang nagla-livestream ang babaeng ito, ay bigla na lamang may makikita siyang isang anino na dumaan buhat sa pintuan ng kanyang likuran. Ang babaeng ito, habang nagla-livestream, ay lingid sa kanyang kaalaman ay may isa pa pala siyang audience buhat sa kanyang likuran. Pagmasdan muli ang video. Dahil sa nakitang anino na dumaan buhat sa kanyang pintuan, ay agad itong tumayo upang i-check ang labas ng nasabing pintuan. Matapos na walang makita ay agad naman itong bumalik buhat sa kanyang kinauupuan. Makikita sa video ang bigla na lamang pagsulpot ng isang nakakatakot na tao na animoy isang multo buhat sa kanyang likuran. May nagsasabi na baka isa lamang itong pakulo ng babaeng ito upang pag-usapan. Isa sa pinaka-trending na video ngayon sa internet ay ang Serbian dancing lady na kung saan habang sumasayaw ito at pag nakita ka ay hahabulin ka nito habang ito ay may dalang kutsilyo. Marami ang nagsulputang video ngayon sa internet lalo na sa TikTok, na may kani-kanilang version sa nasabing trending na video na ito. Panoorin ninyo ang ilan sa nakakatakot ngunit nakakatuwa na kanilang video.
Yo, he's going. He's... No way, bro. We just caught the Serbian dance. <laughs> What the fuck? No, he's... She's coming. She's
Oh, no, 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 no.
Ang video namang ito na nagtrending sa internet, na kung saan ang paranormal expert na ito, dahil sa napapabalitang pagpapakita at pagpaparamdam ng mga nilalang sa isang lumang theater na ito, ay bigla na lamang may nakakatakot at nakakakilabot na mangyayari sa loob ng lumang sinihan na ito. Makikita sa video ang nakakakilabot na pagtulak sa kanya buhat sa likuran ng kanyang upuan na agad namang itong natakot dahilan upang bigla itong napatayo. Makikita rin sa video ang paggalaw ng isa sa upuan buhat sa kanyang likuran. Sinasabing ang nasabing sinehan dahil sa tagal na hindi na nag-o-operate ay pinamamahayan ng napakaraming multo o mga kaluluwang ligaw. Ang isa pa niyang video na ito, na kung saan ay lilibutan sana nila ang sinasabing haunted house na ito, habang nasa pintuan pa lamang at pagbukas pa lamang ng pintuan na ito, ay bigla na lamang may makikita sila na isang nakakatakot na nilalang.
Still back here again.
Panoorin ninyong mabuti.
And we'll take a look.
Makikita sa video ang nakakatakot na nilalang na animoy isang multo o aswang na babae sa pintuan. Ang video namang ito na nag-viral sa internet, na kung saan sinasabing ang dalawang babae na ito habang nagpapakain ng mga isda sa isang fish pond sa isang park sa bansang Japan, ay bigla na lamang may lilito na isang kamay kasama ng mga isda. Makikita sa video na kakuli din ito ng mga isda, pagkatapos lamang ng ilang segundo ay nawala rin itong bigla. Pagkatapos itong may upload sa internet ay agad itong inulan ng samut-saring komento. May nagsasabing baka ito ay kamay lamang ng isang scuba diver. May nagsasabi din na isa itong kamay ng isang multo na sinasabing nalunod sa pond na ito.
Ang YouTuber namang ito, na may content na iba't ibang paranormal na nangyayari sa kanya, isang araw habang nagva-video at ini-introduce niya ang kanyang sarili para sa kanyang YouTube channel, ay bigla na lamang may nakakatakot at nakakakilabot na nilalang ang lalabas buhat sa pintuan sa kanyang likuran. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari.
Tres.
Hola chicos, chicas, mi nombre es Michael Obando y bienvenidos a un nuevo video. El día de hoy me acompañarán a hacer un vlog a...
Mike, ¿qué es eso que está atrás? Sharon, Sharon. ¿Qué pasó?
Makikita sa video ang paglabas ng isang nakakatakot na nilalang.
¡Papá! ¡Oh, mira, mira! ¡Dios mío, qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué pasó?
Makikita rin sa video na hindi ito humihinto sa pananakot.
¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Dios mío, ¿qué es?
Makikita sa video ang nakakatakot at nakakakilabot na isang malahalimaw na itsura na nilalang. Ayon sa ating impormasyon na nakuha, ang nasabing video ay isa lamang C G I, at kabilang lamang ito sa isa sa maraming C G I na video ng YouTuber na ito. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.